Sa kauna-unahang pagkakataon, harapang napag-usapan nina Pangulong Aquino at ng Chinese Ambassador sa Pilipinas ang gusot sa Scarborough Shoal. Pero kahit kapwa umaasa sa mapayapang solusyon, may mga mabibigat na salita pa rin binitiwan ng dalawa. Maricel Halili, ikwento mo.
Pinagdiriwang ng mga negosyanteng Filipino-Chinese ang ikatatlumput pitong anibersaryo ng pagkakaibigan ng Pilipinas at China. Hindi maiwasan na mapag-usapan ang nangyayaring gusot sa pagitan ng dalawang bansa. Puno ng pag-asa ang ambassador ng China na maayos ang lahat pero kailangan daw makisama ang Pilipinas.
Adhering to the diplomatic dialogue, both sides should demonstrate political wisdom to meet each other halfway.
Diplomatiko din si PNoy pero di rin niya natiis na magbitiw ng mabibigat na salita.
Both the Philippines and China are exerting efforts to resolve the situation peacefully through diplomatic means. However, I must emphasize that I have taken an oath to defend the Constitution and the sovereignty, sovereignty and territorial integrity of the Republic.
Ito ang unang pagkikita ni PNoy at ng ambassador ng China na kung saan harapan nilang pinag-usapan ang tungkol sa girian ng dalawang bansa sa Panatag o Scarborough Shoal. Sa larangan ng diplomasya, hindi pambihira ang mga pahayag na may halong himas batok. Minsan, iba ang sinasabi, iba ang nangyayari. Matapos ang balikatan exercise sa Palawan, nasabi ng U S at Pilipinas ay walang kinalaman sa alitan sa Spratlys at Scarborough, nagpahayag naman ang China na magkakaroon ito ng sariling naval exercises sa gawin ng Japan at Korea na wala din tinatarget na kahit anong bansa. Sa ngayon ay puro pormahan pa lang ang nangyayari at mas nangingibabaw ang mga nagnanais magkaayos ang dalawang bansa.
May our friendship be an example to the rest of the world.
Maricel Halili, News five.